Hi guys, good morning. Naisip ko guys, alam nyo, since nakakabenta na ako ng halaman and hindi na rin naman biro yung puhunan ko. Hindi kasi kami bati ni Calathea. Honestly, hindi kami bati ni Calathea. So, I decided na makipagbati na sa kanya. <gasps> Sa mga plantito out there, alam niyo yung ibig ko sabihin na makipagbati na sa kanya, which is, I am trying my best para just in case alamin kung paano buhayin si Calathea. Nakakabuhay ako guys, kaya lang hindi ko alam eh bakit ganun. Sobrang hindi niya ako bati. So siguro dapat manood ako ng more videos para sa Calatheas. Kasi nga medyo ano talaga eh. Kailangan ko na talaga siyang pagtuunan ng pansin kahit na hindi kami bati. Yan. Kasi actually guys, ang unang-una kong ang love of my life na halaman is ang aglaw. Sa kanya talaga ako nagpakadalubhasa. Yan. Si Aglaw talaga. So, magbabalik loob ako kay Calathea. Although, dati na akong may Calathea. Dati na, as in. Kaya lang, hindi talaga ako ganun hindi ko siya pinagtuunan ng pansin, pag-aralan, ganun. Hindi. Kasi nga, hindi ko siya bet eh. Kaya lang, once na you're into selling plants, hindi pwedeng hindi mo siya bet. Betan mo siya. <laughs> Kasi, may mga miners at may miners ka na darating na gusto nila yun. Kahit hindi mo siya gusto, gusto nila ang Calathea, sila naman into Calatheas. Ako hindi talaga. So, from now on, manonood ako ng YouTubes on how to grow Calathea, on how to take good care of Calatheas. Actually, alam nyo guys, wala ano, inaano ko lang ang Calathea, tawag dito. Siya nga pala guys, 350 isa nito, super red. And then Fuji red. I had two Fuji reds. Big, big size siya guys ha, hindi siya yung mga seedlings type na tigwa 150, 180 na nakikita nyo. Big to. Yan, matured na siya. Ready, magiging mommy na siya soon to be. Yan. So, I decided na pag-aralan siyang makabuhay. Hindi ko alam kung Magsasucess ako, pero I will try my best. Hindi ko siya susukuan. Hindi ko siya susukuan. I will try my best. Kung paanong nagpakadalubhasa ako sa ibang mga halaman, siguro yun kasi nagbebenta na nga ako eh. Hindi na ako pwede na yung ito lang kasi ang gusto ko eh, kaya ito lang yung aalagaan ko ng maganda, ganun. Hindi na pwede yun. So, kailangan lahat ng halaman, kahit hindi ko siya bet, gustuhin ko kasi nga <laughs> nagbebenta na ako. So, ang gagawin ko ngayon, iipunin ko lahat ng mga kalateyas, tas ire-repot ko siya sa gaya ng nakikita ko dun sa, may na-mine ako guys, recently lang. Kani-kanina lang nag-mine ako. Ang sarap mag-mine sa kanya, super mura lang ng mga plants niya. Super mura. Yung bang, kumbaga kahit papaano, kung reseller ka, makakabenta ka ng mabilis. Kasi nga, hindi siya, mabebenta mo siya ng mura. Kasi tayo naman, mga plantita, hindi naman tayo naghahanap ng mahal. Kasi gusto lang natin ma-enjoy yung scenery, yung paligid natin. So, doon tayo sa mura lang na ma-enjoy natin yung halaman at the same time, nagkakaroon tayo. Nakakuha ko ng bagong seller na very muraita lang siya mag-flex. Yan. So, sana yung mga nabili ko sa kanya, mag-thrive agad para maging mapaikot ko yung puhunan. Ganyan. Guys, oh, seedlings ko ng Wilsonii. Oh, yan, oh. Seedlings na siya. Na-harvest ko na yung ano, yung tawag dito, yung dalawa. Nakapag-harvest ako ng dalawang puno nito. And hindi ko pa, na-flex ko siya pero hindi ko masyadong nadiinan yung flex. Yan. So from now on, yung lahat ng mga kalateya kong nagkalat yan. Ito pa. Ito. Si Rabbit Foot. Bibigyan ko sila ng ano, ng enough time and the energy para buhayin sila. Yung magkaroon ng panibago. Kasi talaga hindi kami bati eh. Oh. Marami akong mga kalateya na talagang 50-50 yung chances of winning. Ito, magkabati kami kahit pa paano to. Si Mosaica, yan. Actually guys, yung mga kalateya ko, yung iba, ipinang papag-giveaways ko kasi nga, hindi nga kasi kami bati eh. Kaya ginagawa ko, giveaways na lang siya. Yun.
Baka siguro kailangan ko lang siyang ano, kailangan kong aralin kung paano siya binubuhay kasi talagang, o baka napapabayaan ko na lang siya. Kaya hindi ko siya mabuhay. Ganon. Ay, putang ina ka. Ay, sorry. Nakahawak ako ng ewan ko. Parang kukun. Sorry naman nakapagmura. Yan. Mas naging first love ko kasi si Aglaw, guys. Kahit na maraming philodendrons na ako ngayon, marami pa, Aglaw pa rin yung, sa Aglaw at sa Aglaw pa rin ako. Pero alam nyo guys, ang Aglaw, pangtamad siya. Hindi siya nangangailangan ng dilig. Ayaw niya ng tubig. Tas ayaw rin naman niya ng nakabilad sa araw, ganun. Nasisira siya. So, yun. Yun yung mga unang-unang ikinukonsider pagka mag-aaglaw ka. Ayaw niya ng dilig, ayaw niya rin ng araw. Yung naka-straight siya sa araw. Ano lang, yung aano mo lang siya. Tawag dito, sa shaded area lang siya. Bright shaded area. Yan, nag-iisa kong ano, enjoy photos. From 4 pots to only 1 pots na lang. Laki na ng mga dahon niya. Eh, usually kasi enjoy ganito lang, maliliit lang yung dahon. Ito malalaki na siya. Mura lang din ako magbenta guys, gaya lang din nung nabilhan ko. Mura lang. Yan, katulad nito. Si Black Siam. 30 lang, ganun. Yung mga gusto lang magkaroon, yun lang, ganun lang. Hindi ako masyadong, kasi maliit nga yung lugar ko, kaya hindi ako makapagbenta ng mahal. So, kailangan dispose, dispose lang, ganun. Ito, hindi ko alam kung sino to. Basta, 30, ganun. Pero pinakamura naman, meron pa rin akong mura, mga tigti 10, ganun. Yan. Tas mahilig akong mag-alaga, guys. Yun ako. Mas mahilig ako mag-alaga kaysa, kaya ako nagbebenta. The only reason why nagbebenta ako kasi gusto kong mabawasan yung lugar. Kasi nga na-experience ko na kung paano sila alagaan. So, halimbawa, alam ko na tong alagaan. Since marami naman na, magtitira na lang ako ng isa. Bebenta ko na yung dalawa, mga ganun. Oh, yun, ganun lang. Pag nadalubhasa na ako sa pag-aalaga, nagre-release na ako. Katulad nito, oh. Si Pink Cochin. Yan. 40 lang, oh. Ganyan.
Matagal, alam nyo guys, from seedlings, from cuttings nito, matagal to bago mag-sprout ng ganito kalaki. Mga ano, 4 to 5 months bago siya maging ganito. Kaya bago makapag-release ng marami, kailangan marami ka ring ano, mga bago ka makapag-release ng mura, kailangan marami kang masipag ka magtanim. O ito si Black Natalie. Ang laki ng ano niya, oh, ng seedling pot niya. Ano to ibig sabihin nito? Siguro malaki yung ano niya. Malaki yung ugat. Ang laki ng ano eh, seedling niya. Yung 6 by 4 yata. Si Black Natalie, oh. Ang laki ng dahon niya. Mga giant. <clears throat> Tas ito yung mga big best seller ko. Ito, nilagay ko siya sa arawan. Gusto rin naman niya ng arawan pero wag tutok. Ito. Bago ka rin makapagpalaki ng ganito, halimbawa ganito kalaki, <laughs> 2 months. From this to this. Oh, 2 months. From this, ano, little, this one to this 2 months. Ganun, tiyagaan lang guys, hindi talaga siya ano, tiyagaan lang. Katulad nito, si Red, Sexy Red, ganito pa lang siya, di ba? It takes half a month, half a year bago mo siya makitaan ng sprout. So dapat marami kang tanim para hindi ka maubusan ng aalagaan o ipe-flex in the future, ganyan. Eto guys, oh, tingnan niyo yung kagandahan ng tinatop cut siya, oh. Ilagay natin dito so makikita natin ng maganda. Yan. Ito. Ito yung kagandahan guys ng tinatop cut, oh. Ayoko kasi guys nung ano, yung ayoko nung leggy ba, leggy. Pag nakita ko yung aglaw ko na leggy na siya, antimana yun, pinupugot ko siya. Pugot as in, kung pugot or snap, binabali ko lang siya. Kasi common na kasi yung iba kong mga aglaw, so napatribe ko na sila dito. Kumbaga, alam na alam na nilang mabuhay. Mabuhay ka kung alagaan ka o hindi, alam na alam na nila. Ayan oh, inisnap ko lang to guys. Kasi nga leggy na siya, inisnap ko lang. Tingnan niyo yung binigay niya oh. Binigay niyang baby, dalawa, isa, dalawa.
Napilitan siyang mag-regrow ng panibago. Ito yung isa sa pagpaparami ng aglaw. Kung gusto mong mabilis siyang dumami, pag naglegi siya guys, top cut mo na. Automatic yun, magbibigay siya ng baby. Pag hindi mamamatay yung pinagputulan mo, magbibigay siya ng baby. Top cut. Ito na. Yan. Alam ko si ano to eh, Black Natalie rin. Kasi ayan oh, hindi pa nag-i-sprout, ang laki na ng ano niya. Ang laki na ng, ito yung ano niya oh. Isang dangkal na agad oh. Hindi pa siya nag-sprout. Si Black Natalie to, katulad nito oh. Yan, marami kong Black Natalie. Yan. Ito yan, parehas. Tinap cut ko. Mahilig akong mag-top cut. Yung antimano pagka humaba yung ano niya, yung naglegi na siya, tinatop cut ko yun agad guys. Hindi ko siya hinahayaan na ang haba. Bago ko itap, matagal hindi. Tinatop cut ko na kagad kasi una, pagka nabuhay mo yung top niya, meron ka ng isang pangbenta. Pangalawa, matik pag hindi namatay yung pinagtop cutan mo, mag-i-sprout siya ng panibagong baby. O ayan o, dalawa yung naging baby niya. Ayan yung isa o. Oh. Ayan o. Ang tatabunan eh. Ayan o. Ito yung isa. Tapos ito yung isa. Ayan, nalamog na. Di ba nga? Yan. Tapos, meron akong cutie-cutie na mga crotons na pwede ko nang i-flex sa susunod. Sa susunod na, ito oh. Yan. Pero ito hindi ito kasi syempre wala pa siya halos dahon. Yan. Ito, pwede ko na siyang i-flex. Ito oh. Thailand crotons. 50 pesos. Yan, si Thailand crotons. Mura lang siya. Guys, hindi madaling magpabuhay ng crotons. Yung alam mo yon, yung bago mo siya mabuhay, hindi mo, yung huwag ka munang aasa na mabubuhay mo siya para hindi ka masaktan. Yun, mga ganun lang. Ito, Thailand crotons to guys. Mind you guys ha, ang mga crotons ko kahit ganyan lang yan sila. Inaano ko yan. Tawag dito, pine-fertilize ko yan. Pine-fertilize ko. Yan, ilan ba yung mga ganito ko? Ay, ito hindi pa pwede, maliit. Yan, inilagay ko sila sa naaarawan, but not totally naaarawan ito. Yan, ito dalawa pala yung pwede ko i-flex to, na 50 pesos each. Yan, yung iba hindi nag-thrive. Hindi siya nag-thrive na mabuhay. Hindi. Yan.
Ito, buhay na siya. Dalawa lang yung pwede na i-flex. Kasi ito, oh, hindi pa siya. Manipis pa. Palalakihin pa natin. Tapos ito rin, manipis pa rin. Yan. Kailangan pa siyang palakihin. Yan yung mga Thailand variety ko na crotons. Isama na natin to kasi kailangan niya ng araw. Dito kasi hindi masyadong mainit. Kaya lang hindi din ganun kaaraw. Yan. Wala na akong ano, wala na akong gusto ko sana ilagay sa extrang, ay! Nasaan yun nandito? Kinuha. Ay, akala ko kinuha eh. Ito pala. Kasi may nakatanim dito guys. At saka ito. At saka ito. Yan, may mga nakatanim dyan. Pati ito. Seedlings yung mga yan. Hindi yan damo. So, kung hindi alam ng, kung hindi yung pagka napakialaman tong lugar, ito, kakalakay niyan damo, mabubunot. Oh, yan. Ito oh. Mini mini. Yan. Nagulat ako, akala ko ano eh. Na ano siya. Yan. Ang dami ko palang pwedeng ano. Ang dami kong mga, may project ako ulit. Ayan, ito guys. Ito pala, yung ipiniplex ko. Gusto ko siyang, tawag dito, gusto ko ilagay sa isang pot. Sa pot, white pot. Wala lang ako available na pot dito. Yan. Meron pa akong parating nito. Si variegated yucca. Yan. Ito guys, oh. Nakakatuwa. From very single stem. Yan. Nakabuhay ako. Nabenta ko kasi yung pinakamalaking stem nito. 100. Ito na lang natira, dalawa. Yung isa, ano to guys, gumamela. Ang ano niya, ang bulaklak niya, powder pink. Single petal na powder pink or baby pink. Ang ganda. Yung kapag ka meron kang ano, meron kang yung ibe-bend mo siya, ipo-form mo siya as a ano, ganda niya. Yan. To for sale na rin to. Naka ano na siya, ready to sell na. Yan.
Yan, mga Moses. Ito mga mura-mura lang oh. <gasps> 5 piso. Si Moses. Moses, Moses, something like that. Moses, mga tiglilima lang to. Pag ganitong nasa maliit na pot, 5 piso. Yan. Flexing flexing lang ng mga ipo for sale. Yan. Yan lang muna guys. Happy watching.